Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang biyahe na hindi pangkaraniwan at puno ng misteryo? Sa paglubog ng araw, sumakay tayo kay Adrian habang siya'y nagmamaneho sa EDSA. Hindi niya alam na ang simpleng paghinto sa gasolinahan ay magiging simula ng isang bangungot. Huwag basta-basta magtiwala dahil ang itim na maleta sa trunk ng kanyang S U V ay may dalang sekretong maaaring magpabago sa takbo ng kanyang buhay. Samahan ninyo ako at tuklasin natin kung ano ang naghihintay kay Adrian sa dilim ng gabi. Makakatakas kaya siya o habang buhay na siyang magiging alipin ng takot? Sa paglubog ng araw, si Adrian ay nagmamaneho ng kanyang S U V sa kahabaan ng EDSA. Ang trapiko ay unti-unting humuhupa. Ang langit ay nagpapakita ng mapulang kulay habang siya ay papalapit sa Quezon City. Ang kanyang mukha ay bakas ang pagod, ngunit may halong ginhawa. Huminto si Adrian sa isang gasolinahan, napansin niyang wala siyang signal sa kanyang cellphone. Naglakad siya palibot, ang kanyang noo ay kunot sa pag-aalala hanggang sa matagpuan niya ang isang lumang payphone sa tabi ng kalsada. Sa payphone, may kaba sa kanyang boses habang kinakausap si Leo. Si Leo, may halong pag-aalala at autoridad sa kanyang tono, ay nagbabala kay Adrian tungkol sa itim na maleta. Ang mga ilaw sa gasolinahan ay kumurap-kurap, nagdudulot ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pagkabalisa. Pagkatapos ng tawag, bumalik si Adrian sa kanyang S U V, tinitigan ang trunk na parang may kung anong masamang enerhiya na nagmumula dito. Sa kanyang isipan, may bumubulong na huwag buksan ang trunk. Ngunit tinaboy niya ang ideyang iyon at nagpatuloy sa pagmamaneho. Ano kaya ang misteryo sa likod ng itim na maleta na iyon? Ang susunod na mga pangyayari ay tiyak na magdadala sa atin sa mas malalim na kadiliman ng gabing ito. Habang binabaybay ni Adrian ang Commonwealth Avenue, ang kanyang mga mata ay mabigat sa antok at ang kanyang isipan ay naglalaro ng mga nakakakilabot na guni-guni. Ang mga ilaw sa kalsada ay tila nagiging mga mata na nakatitig sa kanya. Sa isang iglap, may anino siyang nakita sa gilid ng kanyang paningin na nagdulot ng kanyang muntikang pagkakabangga sa isang poste ng ilaw. Nagpreno si Adrian, ang kanyang hininga ay mabilis at mababaw, habang pinipilit niyang kalmahin ang kanyang sarili.
Isang biglaang paglingon sa rearview mirror ay nagpakita ng isang sulyap sa itim na maleta na ngayon ay tila mas malaki kaysa dati. Ang kanyang takot ay tumaas at ang kanyang gripo sa manibela ay naging mas mahigpit. Nawala ang pakiramdam ni Adrian sa oras at lugar at ang kanyang S U V ay tila kusang lumiko sa isang hindi pamilyar na highway, napapaligiran ng makakapal na kagubatan at hamog na bumabalot sa daan. Ang kanyang paglalakbay ay lumiko sa isang ruta na hindi niya inaasahan. Ano ang mga kababalaghan at panganib na naghihintay sa kanya sa kalsadang ito, na tila lumilitaw mula sa kawalan? Sa bawat liko ni Adrian, umaasa siyang makakita ng palatandaan patungong Makati. Pinipilit niyang mag-orient sa sarili habang ang kanyang mga mata ay naghahanap ng mga karatula. Pawisan ang kanyang noo kahit na malamig ang hangin sa labas. Tila ba ang lamig ay hindi tumatagos sa kanyang balat na puno ng pag-aalala. Nakita niya ang mga karatula na may babala tungkol sa roadwork at isang baradong daan. Ngunit sa kanyang desperasyon, binaliwala niya ang mga babala. Dumaan siya sa mga traffic cone, ang kanyang mga gulong ay umuuga sa hindi pantay na lupa. Kailangan ko nang makarating, bulong niya sa sarili habang pinipilit ang S U V sa landas na tila humahamon sa kanya. Umaasa si Adrian na may pulis na tutulong o makakabalik siya sa normal na ruta. Ngunit ang daan ay tila walang katapusan at ang mga ilaw ng kanyang S U V ay hindi sapat upang tanglawan ang kanyang daan. Ano ba to? Asan na ba ako? Tanong niya sa sarili habang patuloy ang pagpapatakbo sa dilim. Nagbago ang kapaligiran, mas lalo itong naging madilim at ang katahimikan ay nakakabingi. Walang ibang sasakyan, walang tunog ng kalikasan, tila ba si Adrian ay nasa ibang mundo. Parang pelikula lang, naisip niya, pero ang takot sa kanyang dibdib ay totoong totoo. Bumaba si Adrian mula sa S U V, ang kanyang mga paa ay humakbang sa malamig at basang damo. Ang hangin ay may daladalang kakaibang amoy, at ang kanyang ulo ay sumasakit sa hindi maipaliwanag na dahilan. Anong nangyayari sa akin? Tanong niya habang hinahaplos ang kanyang noo. Habang naglalakad siya sa kawalan, pinagnilayan ni Adrian ang kanyang estado ng guni-guni at nagpasyang iwanan na ang trabaho pagkatapos ng gabing ito. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat, ngunit determinado siyang makatakas sa bangungot na ito. Tama na, ayoko na, bulong niya sa sarili, ngunit ang dilim ay tila isang lambong na mahirap tanggalin.
Sa kanyang paglalakad, hindi niya namalayan na may mga mata na pala ang nakatitig sa kanya mula sa kadiliman. Ano kaya ang naghihintay kay Adrian sa susunod na yugto ng kanyang paglalakbay? Sa gitna ng kadiliman, isang liwanag mula sa hindi kalayuan ang nagbigay daan para mahanap ni Adrian ang kanyang S U V. Ang mga tunog na pamilyar sa kanya, ang huni ng mga kuliglig, ang malayong tahol ng aso, ay parang musika sa kanyang mga tenga matapos ang katahimikang kanyang naranasan. Bigla ang kanyang puso ay nagtakbuhan parang mga kabayong nag-uunahan sa karera dahil sa kaba at takot. Ring! Ring! Ang cellphone niya ay biglang tumunog at ang boses ni Leo sa kabilang linya ay hindi na katulad ng dati. May kakaibang tono ito, parang may halong lagim at pahiwatig ng isang hindi maipaliwanag na bagay. Buksan mo ang trunk, utos ni Leo, na may diin sa bawat salita. Dahan-dahan at puno ng pag-aatubili, tinungo ni Adrian ang likuran ng S U V at binuksan ang trunk. Ang itim na maleta na dati pangkaraniwan lang, ngayon ay tila ba isang halimaw na nag-aabang sa dilim. Ang mga matang nagniningning ay nakatitig sa kanya at ang kanyang mga binti ay parang hinigop ang lakas. Sa isang iglap naalala niya ang anting-anting na kanyang tinanggal mula sa maleta. Ang anting-anting na marahil ay nagbigay proteksyon sa kanya. Ano kaya ang mangyayari kay Adrian matapos niyang harapin ang katotohanan ito? Ang susunod na mga pangyayari ay tiyak na magpapabilis pa lalo sa tibok ng iyong puso. Sa kanyang pagtatangkang tumakas, isang malakas na ungol ang pumigil sa kanya, si Leo na ngayon ay isang halimaw na. Ang dating misteryosong kliyente na ngayon ay isang nilalang na hindi maikakaila ang pagbabago ay nakatayo sa harapan niya. Ang mga matang dati puno ng misteryo ngayon ay nagliliyab sa galit. Nanginginig ang kanyang mga kamay, pilit niyang hinanap ang susi ng S U V sa ignition. Hindi siya maaaring magkamali, hindi ngayon. Ang kanyang isipan ay naglalaban sa pagitan ng pagnanais na makatakas at ang takot na baka hindi na siya makalabas pa sa bangungot na ito. Hinarap ni Adrian ang halimaw na si Leo, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalinlangan at takot. Sa isang mapanganib na pakikipag-ugnayan, ang kwento ay nagtapos, na nagiiwan ng tanong sa mambabasa, ano nga ba ang magiging kahihinatnan ni Adrian sa kanyang paglalakbay sa dilim? Ang kasagutan ay naghihintay sa susunod na kabanata ng kanyang bangungot na paglalakbay.
Mga ka-creepy, natutunan natin na sa bawat biyahe sa dilim, may mga lihim na mas mabuting hindi na lang natin galawin. Salamat sa pakikinig, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na ako makasama kayo ulit sa susunod na upload. Mag-ingat sa pagbubukas ng mga bagay na hindi sa inyo, baka sa susunod, kayo na ang maging bida sa kwentong hindi nyo inaasahan. Hanggang sa muli mga ka-creepy. Tandaan, sa bawat anino sa dilim, baka may matang nakamasid.